Hello, kabutingting. Uh, bibigyan ko kayo ng life hacks. Ito yung ilaw na pundi. Uh, sabi, pag uh, napundi na, tinatapon natin. Hindi natin alam na pwede, na, pwede palang gagawin to. Uh, simpleng uh, butingting lang is pwede pa natin gamitin to. Try natin kung gumagana nga at hindi. Try lang natin. Ito. Meron tayong ganito. Tsaka ito, pasok lang natin. Pasok lang natin. Tapos saksak natin. Oh, wala siyang ilaw. Then, tanggalin muna natin yung saksak. Tapos, tanggalin natin to. Ito, tanggalin natin to. Yan, makikita mo may, may mga parang L E D siya dito. Parang ano. Merong isang L E D dito na pundi na. Kaya hindi siya umiilaw. Try natin ulit. Ito. Hindi siya umiilaw, oh. Yung paraan lang dito is kukuha ka ng ganito na wire. Titignan nyo kung i-test nyo lang dito kung sino yung pundi. Uh, try nyo lang kung iilaw siya. Ito. Ganyan nyo lang, oh. Yan, oh. Umilaw siya. Dito hindi siya iilaw, yan, oh. Tapos dito umilaw siya. Oh, yan, oh. Umilaw siya, no? Yan, oh, umilaw siya, oh. Mamarkahan nyo lang yun. Oh, nasa na? Ito. Mamarkahan lang natin ng pentel pen yun. Walang tayo ng pentel pen. Uh, mamarkahan lang yun. Yun, mamarkahan natin to. Ayan, oh, umilaw siya. Ah, ano lang siya. Hindi naman siya pundi. Ano? Oh, umilaw siya. Hindi naman siya pundi, pero loose connection siya. Swerte natin guys, hindi na tayo maghihinang. Pero kung sakaling ito yung napundi, hihinangin lang yan pag, uh, pagdudugtugin natin para umilaw lahat to. Pero may tama na to. Sa tingin ko may sira na to kaya naglulus na siya. Hindi siya gaanong naka, nakahinang.
Kaya, kaya ano siya, nagkaroon siya ng ilaw. Swerte natin, hindi na tayo maghihinang. Pero try natin ulit, baka malos connection na naman siya. Ayan oh, umilaw siya oh. Kanina hindi siya umiilaw oh.